Hello guys! Magandang tanghali! So madilim na naman siya. Ewan ko ba dyan, ba't napakadilim? Ayan, napakadilim. So, ganito po talaga ang cellphone guys. So, kapag once na malapitan, tsaka siya lumiliwanag. So, magano tayo guys? Egg again. Itlog again. So, wala naman kasi akong ano, kasi sa Friday pa ako mag-grocery. Yes. So, ngayon, ano muna tayo ng egg. So, yung egg guys, yung egg, ano naman guys eh. So, lalagyan ko ng giniling na baboy. Diba? So, ito guys, ano tayo? So, maglalagay tayo ng so, guys. Ano muna natin siya to guys. Yan, egg. Yan. So, dadamihan ko na guys kasi para merong ano, halimbawa ang gusto magpalaman si Tatay Benjie ng tinapay mamaya. So, meron ng ulam. Yan. So, may shell. May shell guys. Shell. Ano ba ito? Ano ba yung shell ba ito? Ay, naku, hirap naman ha. Hirap ano. Ayan. So, magdadagdag pa ako guys ng egg. Ayan guys. So, tama na siguro ito. Tama na to. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Maglalagay na tayo ng asin, paminta, tsaka konting vetsin, di ba guys? Ayan. So, ito. Masyadong maano. Masyadong malabo. Masyadong malabo naman. Okay. Masyadong malabo kasi guys. So, ayan guys. So, masyadong ano, Masyadong ano siya guys. So, ganun. Maliit. Ayan guys. Ano natin. Batiin na natin siya.